Bumibili lang ulit ng pangmerienda at saka mga samya or panglahok doon sa ating mga ulamin mamaya na tilapia na isisigang natin. So ayun, papunta na rin kami ngayon doon sa ating mini farm, tapos para maituloy na yung ating ginagawa doon, yung bahay. Hindi na bahay kubo, bahay na talaga. Update natin. Ito yung gagawin. Magbubuhos na nito ng ano, poste. Tapos lalagyan ng biga. Bibigaan. Ito yung mga kasama natin yan. Ayan. Lalagyan na ng porma para mabuhusan na yung poste dito sa anay, sa baba, sa may pinto. Tapos ngayon papalibutan ng ano to, ng itutuloy na tong ano, hollow blocks. Tapos bibigaan. Ayan. Nagawa na yung bakal na ano, ilalagay sa biga. Hindi pa nadating yung aming ano, order. Mag-aalas 10 na. So, ayun. Bale, galing ako sa anay. Nagbayad ng tubig tsaka kuryente. Kakarating ko lang. At ito yung ulam natin ngayon, no? Ayan, no? Tilapia. Ano yung sinigang?
Oo, sinigang.
Sinigang na tilapia. Tapos yung kanin. Ayan. Bale, dumating yung ano. Eh, ba't yung buhangin wala pa? Hindi kasama. Ha?
Susunod, kaya nga.
Ah.
Pan, para mahabol natin yung plywood. Sabi ko,
Ito yung ano eh. Yung simento. At saka yung order natin na ano eh, mga bakal at saka yung kukulamber. Ito, mali pala yung na-order ko na ano eh, plywood. Yan. Nagano na. Nagbubuhos na ng poste.
Ang gano'n wala lang may plywood, alam miniman, no kan?
Oh, ta, sa sinuhuta.
Ta, paano? Yan. Bahay ko itong bukangan ko. Kakatawa.
Yan. Ito yung binubuhusan ngayon ay.
Tatalakan ng irik, ang ginagawa.
Tapos bubuhusan na rin yung poste na yun. Kabila sa kwarto. Ayan na. May duwende dito.
Umpisa na rin tong mga poste. Bubuhusan to mga yan ngayon. Ang mga poste na yan. Tapos, ayan, kanina yung mga bakal na ano, mga semento, coco lumber, yung mga gagamitin ngayon. Yung buhangin at saka yung plywood, wala pa.
Yeah, may.
Ayan, bali, sa bahay na kami kakain. Kumuha na lang ako ng uulamin namin para hindi na kami magluto mamaya. Babalik na lang siguro ako mamayang hapon. Kasi ano, card day pala ni Tintin ngayon, alas 3.
Oh, card day.
Balik na lang siguro ko. Hindi na ako siguro makakatulong.
Oh, sige.
Ayun, bali uwi muna kami. So, ayun mga idol, bali umuwi muna ako at dito na kami kumain sa bahay. Gawa ng mamaya ay pupunta ako sa school at ngayon ay card day ni Tintin. Kaya ayun, bali sila na lang muna yung gumagawa doon ngayon sa bahay. So ngayon, bali i-update ko na, nandito na rin lang naman ako. Kaya i-update ko na sa inyo yung ating mga sisiw, yung mga manok natin na native. So ayun, tingnan nyo mga idol. Ayan. Ito yung mga bagong pisa noon na pinakita ko sa inyo. Ngayon, ang lalaki na nila. Ayan o. Di ba? Ayan. Ang laki na nila. Ayan. Ayan o. Di ba? Ang lalaki na nila, tsaka ang lalakas na rin nilang kumain. Ayan. Ito yung bagong umpisa nung unang video natin. Pero ngayon, ayan, ang lalaki na nila. Di ba? Ayan o. Ang lalakas na rin nilang kumain. Ayan. Ayan sila. Tapos, ito yung sa kabila. Ayan. Malalaki na rin sila talaga. Ayan. Di ba? Napakagaganda nila. Tingnan nyo naman. Patapos, yung naglilimlim dito dati, ito, napisa na rin. Kaya lang, nasa 7. Or nasa 7 lang yung kanilang ano, napisa. Ayan. Ayan. Di ba? Ang gaganda nila.
Maganda sila at saka yung ano, malulusog. Tapos ito yung isa na naglilimlim. Malapit na rin mapisa yung ano, yung itlog nito. Ipakita ko sa inyo yung itlog niya. Ayan. Ito yung mga itlog niya na nililimliman. Di ba? Pag napisa to, nako, dagdag na naman tayo. Pagkatapos niyan, ito yung mga inahin. Yan. Kinulong ko sila kasi dito sa kabila ay bagong tanim na ano, dito sa likod bahay namin ay bagong tanim na yung mga mais. Kinulong ko muna sila kasi nakakasira sila dyan sa ano, dyan sa mais. Ayan, likod pa. Ayan. Ayan. Ito na yung likod bahay namin. Malalaki na rin yung mga mais. Matataas-taas na rin. Kinulong ko yung mga manok kasi nasisira nila. Ayan. Kinukutkot nila. Oh. Ayan, tingnan nyo. Kung marami sila dyan, ay sigurado masisira nila yung tanim at magagalit yung may-ari. Di ba? Tingnan nyo naman dito. Napakaganda dito. Pag naglakihan yan at talagang green na green na naman yung ating likod. Ayan, puro mais yan mga idol. Mula dito, ayan, mula dito hanggang dun, sa dulo, hanggang dun. Yan, mga mais ang tanim niyan. Di ba? Napakaganda rito. Oh. Lalo na pagka ano, mga idol, umaga, yung ano, may mga hamog-hamog pa, basa-basa pa sila, nako. Sobrang ganda sa umaga. So, ayun mga idol, bali nandito kami sa ano, sa school ng elementary at kinuha namin yung ano, yung card at saka yung award ni Tintin kasi with honors. So ayun, bali pupunta na kami sa ano ngayon, sa mini farm at para makatulong pa dun sa ginagawang bahay.
Buta na yung
So, ayun oh, update.
Oo.
Nabuhusan na yung mga ano, poste.
Oo.
Kaya lang, Tin, umalis ka dyan.
Ten, ten.
Ba't ako palagi?
Ten.
Inalagay na yung ano yung biga sa taas.
Oh, yung
Ha, bida.
Biga, hindi bida.
Ay.
Tapos yung mga poste nabuhusan na.
Oo.
Dito.
Apat.
Ano yun, tatay? Bida?
Biga.
Bida.
Ito na yun.
Wala ni mga
Pero yun eh.
Bida, bida ang saya. Pag si Jollibee ang kasama.
Parang ikaw, bida-bida.
Ah, Papa ni.
Ay, puro man yun eh.
Dito naman sa kabila nilalagay.
Nar. Bakit?
Kasi.
Diyan, pero ko dyan. Ah, sige.
Ano ba yan?
Dinan. Ayan.
Ano, sinong nanalo Pinoy?
Ayan. Pamay kita, catering ko na.
Wala, sumayaw kayo, walang nanalo.
Kayo.
Nilagyan na buhusan na rin yung ano dito ay poste.
Mayroon, sumayaw.
Tapos ilalagay na nila yung biga sa taas. Tapos bukas buhos.
Wala daw silang na-awardan. Hindi, mas matangkad sa
Kumain ka, sarong-sarong.
Ulo ko na nga lang yung lalabas. Ito nga, yung shoulder. Hindi, kitang-kita pa yung shoulder.
Ayan. Nilalagay na yung ano ay bakal.
Kaya mo dyan.
Tapos sa yung ano yan, ilalagay sa biga.
Ano? Ah, ban. Sige. Ito yun, napilti. Kasi, Gregor, ito pa.
Sumabit.
Magano, magano, tayo ko yan. Yan ko dyan paglay, dyan.
Oh, nanay, putok na ni. Ano ini?
Ah, sige.
Oh, natan.
Ah.
Ah, sige kayo.
Ano? Diyan paglay.
Hindi naman bawang kasi tayo dana mo, ah. Ayan.
Ay, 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 ay.
Ah, sige. Atan.
Ay, ay, sabay nga eh.
Oh, yata.
Nya.
Senda, senda.
Ah. Magano?
Ayan. Nilagay na yung isa dito. Tapos yung isa doon sa dulo. Tapos ito doon sa ano, sa gilid dito. Yan dalawa. Yung isa doon sa kabila. Kaya bali dalawa yan. Yan o, kakarating lang pala ng buhangin sa yung hollow blocks.
Ah, sige, sige. Andi, sa tumakbo na.
Ay, sige.
Tagi mo rin, tagi mo.
Pero.
Tagi mo rin.
Meron eh.
Ilabas mo rin ka. Tapaway niya, paway. Paway mo rin. Paway mo rin. Sige, balik ka. Ah, kayo ma. Ibasa mo dyan, ay, wala po, ay, ka, dukoy. Yan.
Wala, ya.
Ah, meron tan.
Ang
Ipasak, itapo mo tayo. Ah. Ah. Ah.
Ah, diba?
Yan ang
Dito naman tayo sa kabila.
Diyan loob, lumutay, duara, lumutay, duara. Yan, okay. Oh. Ah, ya. Oh, kay ihot ka diyan. Oh.
Sagitan ako.
Yan, yan.
Ay, pagliya eh, pa.
Ha? Wala, wala ta. Kanggapo.
Ha?
Gagawaan.
Lugi, gagawa naman to.
Wala, wala, wala. Sa 25, sa kinto yan.
Patanggo na ito na eh. Tetekla sa tehal.
Ito yung natapos nila ngayong araw. Nabuhusan yung mga poste. Ayan. Nabuhusan, nabuhusan. Yun. Tsaka ito. Tsaka, tapos nakapaglagay sila ng yung bakal na sa biga. Siguro bukas purma na lang yan. Purma.
Oh, nada do.
Purma tapos lalagyan na nila ng saka buhos na. Ayan, lalagyan na nila ng palibot yan. Yan, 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 yan. Ayan. Magkabila, meron na. Ayan, tanggal ang porma dito, tanggal ang porma bukas, tapos lipat sa kabila.
O eh, naayos pa lang.
Oh, yung pintuan, nalagyan na din nila ng hollow blocks ay. Nung nabuhusan, tapos pinatungan na nila ng hollow blocks. Kasi ito yung ano, dalawang pintuan natin. Yan. Yan. Ito na yung pag naman nabuhusan na to lahat, nabuhusan na, itutuloy naman itong sala. Napaka ano lang talaga, matagal lang talaga maggawa ng ano.
Dapat ako yung base.
Matagal lang talagang gumawa ng ano, porma. Ayan yung talagang mabusisi. Pero pagka napurmahan na lahat yan, mabilis lang yung pagbubuhos ng simento. Ayan. Kaya ayun.
Ito yung natapos natin na ngayong ano, araw. Yan yung sa ano pa, ilalagay sa gitna. Pang biga. So, ayun, hanggang dito na lang muna. At kita-kits na naman tayo bukas, next video. Ayun, hanggang dito na lang.